Ngalay na ito, masakit to.
Nangangalay. Tsaka masakit. Kailan pa yan?
Tagal na ito, siguro mga
Pwede po mag-video.
Pwede po.
21 pa lang ako.
Ha?
No.
21 pa lang kayo nangangalay na ito. Iba.
Ngayon, pagka nasa ilalim ako ng jeep, gumagawa, halos di ko na maigalaw.
Ah, okay. Grabe naman. 21. Baka naman ano.
Tagal na po.
Siguro nawawala-wala rin kasi kung 21 years kayo noon, ilang taon na kayo ngayon tay?
58 lang ako.
58.
Mm.
Ah, putiin lang talaga ang buhok ni tatay.
Oo.
Bata pa pala, kala ko kasi. Malakas makadaya kasi pag puti ang buhok eh.
<laughs>
Eh, yung kanina lumabas, yung taga Zamboanga, mukhang bata pa pero 70 years old na yun.
Oo. Oo nga, yung nauna sa
Oo. Oo.
Senior na nga po yan sa ano, sa LRT.
yan, masakit na yan. Oo, yan, oo.
Masakit yan. Yan. Masakit kaya pala.
Eh, inaano ko lang yung payo mo sa pagbablog eh.
Hmm.
Kala ko hanggang panonood lang ako ng...
Kinilabutan si tatay yung masakit kasi. <laughs>
Tapos itong ano ko, balakang pagka.
Sige ta, i-reset ko na lahat yan. I-reset ko na lahat yan. Pag meron kayo rito, tamaan na lahat yan. Tamaan na lahat yan. Iba-iba talaga yung ano eh. Yung mga itsura natin eh. Meron, yung katulad nyo, putiin buhok nyo.
Eh, yung dalawang kuya ko, wala
Buhok, ay wala pang ano, puti.
pang puti.
Meron nga batang babae nakakita ko. Elementary pa lang, puti na yung buhok eh.
Eh, namatay yung nanay ko, 76. Walang puti.
Walang puti. Kayo lang. Wala pa kay senior eh.
Mana sa tatay.
Sabagay ako, yung mga kapatid ko, namana yung sa tatay ko, panot. Ako hindi ako panot.
Mm.
Tagilid kayo. Tagilid. Higang patagilid. Yan, para yung balakang nyo. Usog kayo rito. Di. Yan. Sige. Kabilang side.
Kabilang side po.
Relax lang tayo. Yan. Sige, dapa.
Sakto niyo po yung mukha.
Roy, massage mo to si tatay. Nagbago yung boses ko. Tihaya ka tay.
Taas niyo po yung balakang niyo, tay. Okay po.
Yan, lagay sa dibdib yung kamay. Relax lang. Inhale. Exhale. Yan lang muna tayo.
Ilang po po.
Okay, upo kayo tayo. Sa tingin nyo tayo, dali na to? Dali na yan.
Sinusundan ko lang naman yung napapanood ko sa iyo eh.
Tama yun. Hindi kayo mapapahamak doon. Basta sundin nyo yung mga sinasabi ko. Kailangan huwag niyong bibibihin to. Stretch, stretch nyo. Yan, o. Lagi nyo gaganyanin. Oh. Kanina masakit pag ginaganito eh. Pag ginaganyan. Pag inaangat. O ngayon, tingnan nyo. Oh. Sagad na sagad. Okay? Kita yung difference. Yan, naka-video si nanay. Oh. Tay! Satisfied?
Maraming salamat.
Maraming salamat din sa pagtitiwala. Huwag lang kayo maligo today ha. Bukas na.